After one week mga boss, uh, mag one week na ata, dapat itutuloy ko to. Nahinto kasi nagbagyo dito, kakatapos-tapos lang oh. So yung mga gamit ko andun pa sa taas. Yan. So tingnan nyo dito. Wala pa yung mga nakalagay natin na gamit dyan. So medyo nakabakante ako ngayon. Titingnan na natin to. Ang sabi ng may-ari, hindi daw tumutunog yung isang channel, tapos yung speaker terminal maluwag na, tsaka yung R C A. So papalitan na rin natin yan, tapos yung mga R C A dyan. Ngayon tinisting ko na. Ayan o, basag ang tunog. Basag ang tunog mga boss. Yung isa, okay. Yan. Yung right, ayan. Nawawala. Kabila. So basag talaga. Then, sabi ko sa may-ari, nilang isa na lang to. Tapos ano to, ginawa na lang ng paraan. Yung pinaka ano nyo. Papalitan na lang to ng mga potentiometer lahat para ano, magawa ulit. Pero mukhang pinalitan na rin. Pero palitan na rin natin kasi inisprayan na ng langis. Basag ang tunog. Pero testing na lang natin kung sakali. Mga boss, para malaman natin kung saan nagmumula yung basag na tunog o garalgal, kasi basag ang tunog ng isang channel, dito tayo mag-pinpoint agad sa pinaka-input na to ng ano eh. Papunta na to dito sa mainboard. So kung dito basag ang tunog, galing doon sa ano, yung audio kasi galing doon sa pinaka preamp, ibig sabihin doon tayo magpo-focus. Pero papalitan naman natin ang pihitan yan eh. Ngayon, pag dito parehas malinis ang tunog, ibig sabihin may problema sa mainboard. So try natin injikan. Ayan. Okay. Okay naman tunog. Eh, pandikit ko talaga ano eh. Yan.
Uh, malinis naman ang tunog, hindi nga lang pantay kasi may mga sablay ata yung pihitan, pero clear ang tunog. Lang. Ito yung ini-inject ko mga boss ha. Yan. Yan. Mas malakas yung tunog ng isa. So ibig sabihin, may problema dito sa isang channel kasi bas basag yung output niya. Uh, may napansin na rin ako dito na iba na yung kulay. Ayan oh. Parang sunog na. Ayan, tapos andito pa oh, yung isa pa niya no, parang sunog na. So mga boss, sukatan natin ng biasing tong uh, transistor. Tingnan natin kung uh, may problema sa biasing. Kasi may sunog na ano eh. May sunog na resistor. On ko muna yung ano, digital ko. So lagay natin dito yung tester. Yan, di, naka-D C volts tayo yan. So ano nangyari dito sa tester ko? Napahinga lang ng isang linggo. Mag one week na kasi ng ano eh. Sa pool ng umulan dito sa amin at muntik nang bumaha. Buti hindi naman inabot yung bahay. Hanggang kalsada lang. Eh, pasalamat tayo at ganun lang anong nangyari. Teka lang, hawak ko yung cellphone. Tapos, ang pag-check natin ng bias, pahirapan pa. Magkamali pa tayo dito ng checking. So may bias naman siya oh, sa kabila. So zero point three five two naman. Mm-hmm. Tapos may pyesa doon na wala oh. Ayan. So normal naman yung biasing niya pero basag ang tunog. Check up na lang natin. Kumbaga, uh, yung basag ang tunog ito nasa left. Bye-bye na lang natin yan. Kalasin ko na muna tong mainboard. Mapansin ko kasi walang pyesa dito. O baka nasa ilalim. Tapos yung sunog na pyesa na yan. Nilas na natin muna yung mainboard. And papalitan din naman natin tong mga speaker terminal. Sabi ng may-ari may ano ito oh, loose thread na. May loose thread na ata dito eh. Yung po sabi niya hindi na daw maikot. Pero mukhang okay pa naman. Oh, naikitan pa naman eh.
Ah, meron na nga. Palitan na lang natin yung dulo. So, ang nakita natin dito ay ito, sunog. Ayan, iba na ang kulay niya. Ah, yan, usually ano yan, three point three K. Ito naman one K. Tapos may bakanting five watts na two twenty, dalawa. So, madali lang yan kasi kukopyahin lang natin dito. Then sabi niya, pakicheck daw yung capacitor, mukhang ano, kalasin natin yan. Checkin natin. Pag okay naman, o flat pa naman, kaya lang medyo maluwag, dikitan na lang natin yan. Then after nyan ay ito lang yung ilalim niya. Maulan. Gusto ko sana linisan kaya lang maulan. Ito yung resolder. May signs of repair na rin. Ang nilagay ay two twenty pa rin pero one fourth watt. So lagyan natin ng two twenty na one half. Tapos ibalik natin dun sa ano, uh, tawag dito, sa likod sa dating position. Minsan napapaisip talaga ako. Siguro ano kayo yung mga dahilan nito ba't na ano, uh, dito na lang nilalagay yung pyesa. Baka nagmamadali o nakakalimutan. Di actual lang, tas nung gumana nakalimutan ng palitan ng ano. Iba-iba kasi rason ng ano eh, ng mga gumagawa ng ganito. So may mga signs of repair na rin talaga siya. Lilinisan na lang natin yan. Tapos ito naman yung sa capacitor. Okay mga boss, uh, update ko na lang kayo pag ano, napalitan na natin yan. Gusto ko sana talagang linisan yung board or hugasan. Sana uminit, tumuloy-tuloy yung ano, mainit na panahon para malinis. So kalasin ko na muna to. Ito, yung relay at saka ito. Okay mga boss, so nilinis muna natin. Medyo malinis na ng konti. Tapos nakalas na natin yung capacitor. Yung capacitor okay naman. So wala nang ano, uh, yung pinaka uh, adhesive niya o pandikit niya, wala na, kaya maalog na, kaya didikitan natin yan, ibabalik natin. Then tamang-tama dumating na yung order ko sa online ng mga R C A, yung mga ganito. Mapapalitan na natin dito. Yan, mapapalitan na natin. Tapos meron pa namang speaker terminal. Yung relay kinalas ko lang kasi nilinis ko tong board. Then masisimulan na natin. Ngayon ang gagawin ko dyan ay wala namang kinalawang ata to eh. Pero lang dito sa isa, parang kinalawang yan yung isang resistor na yan. Palitan ko na lang. Uh, ayan. Tapos Yung ano, ito, palitan na lang natin tong sunog. Tapos i-double check natin yung mga hinang, testing natin uli. Ganun muna ang gagawin natin dito. Kasi may iba ditong hinang parang hindi gaano nakakapit o ito oh. Ah, malabo pala no mga boss, pasensya na. Ano ba tong camera ko? Hindi gaanong nahagip ng camera. Ay! Ay, hala. Yon. Oh, ilawan natin. Itong party na to parang nagkaroon na ng kuro. <laughs> Ay, nako, na ano ba tong nanga... Paano nga ba to i-lock? Sige nga eh, paano may tawag sila dito eh. I-lock natin. Yan. Ay, lumalabo pa rin. So dito, tanggalin natin yan, tapos ayusin natin yung hinang. Dito, resolder din natin yan. Ilapit ko na nga. Yan. Ayan. Kasi pati viewers natin ito, mahihilo din sa likod ng kamay ko, tapos lumalabo pa. Itong part na to parang hindi gaanong nakahinang. Ang hirap mo naman ipagtanggol camera. Ah, mababad trip sa atin yung viewers natin ito eh. Ayan. Kalasin ko na lang tapos ulitin ko paghina kasi mukhang hindi kumapit ng husto. Tapos, tansya ko dyan mga boss eh, okay naman yung mga power transistor niyan. Double check natin tong resistor na pang emitter tapos yung mga pang base. Yun na lang ang gagawin natin yan. Kasi sinukatan ko ng biasing, okay naman pero parang basag ang tunog niya eh. Subukan lang natin, ayusin natin yung mga pyesa dyan, tapos ano, yun muna gawin natin mga boss. So, ayos na mga boss, ayan, bago na yung mga R C E natin dito. Pati yung speaker terminal, yung balik na natin yung relay, tapos yung ano, ay nilagyan na natin ng glow. Yung resistor naman dito, ayan, napalitan na natin. Tapos yung dito, tama ba na ilagay ko? Tama. <clears throat> Tapos dito pa, yung one K. Yan. Ano pa ba kulang dyan? Ititesting na lang natin to uli. Tapos niresolder ko na rin yan. Tapos nilinis ko na yung board. Kaya malinis na siya. Ayan na. So wala na yung pinaka ano niya. So ayos na to mga boss. Double check ko na lang uli yung hinang ko kung may sasablay pa o may dumikit. So usual na yan sa technician. Kapag nag-resolder ka, lalo na kung marami kang hininang dyan, isa-isahin mo pag ano. Mahirap na kasi madisgrasya. Maganda yung medyo mabagal lang para sigurado.
Okay na pala mga boss. O, baba natin ang volume. So okay na yung tunog dito. Naisalpak na natin. Ngayon, move on naman tayo dito sa main board o sa harapan kasi hindi pantay ang tunog niyan. Malinis na, pero dito ay medyo iba. Magkaiba sila ng tunog. Mas mabase dito, dito sakto lang. Oh. So ang gagawin naman natin dyan ay kakalasin natin tong harapan. Tingnan nyo yung itsura na malinis, <laughs> may hindi malinis, at saka yung malinis na. Magkaiba sila ng ano, di ba? So dito may napansin ako may kinalawang dyan din. Napalitan na rin pala ng mga potentiometer yan. Papalitan natin uli. Lalo na itong sa taas, oh. Ginawan lang ata ng paraan o nilangisan. So update ko na lang kayo bukas. Mga boss, <clears throat> umaga na. Actually magtatanghali na. Ngayon, nakapokus naman tayo dito sa harapan. Ang gagawin natin dito ay unang-una ito. Nung kinalas ko, nakalas na rin. Nakalagay na lang dyan. Dikitan na lang natin uli. So, hindi natin alam kung yung may-ari ang naggumawa nito o yung technician na unang gumawa. Ang gagawin natin dito ay magpapalit tayo ng mga potentiometer. Ayan. Mga potentiometer. Nilang isa na lang din kasi. Tapos, napalitan na rin naman, baka nagloko na. Then, may mga kalawang dito, napansin ko. Ayan. Tapos ito pa. Ayan pa. So, kalasin ko na muna lahat to. Tapos malinisan. Then, papalitan natin ng mga kinalawang na pyesa. Meanwhile, ito, didikitan natin. Pati ito siguro. Ay, ito, safety pa naman. Ay, hindi. Medyo nakaangat. Dikitan na lang natin uli. Yun lang mga boss. Tapos nakalas na natin yung mga potentiometer. Ngayon, madumi itong board. Linisan muna natin. Then, patuyuin. Tapos, saka tayo maglalagay ng mga potentiometer. Tapos, i-solder din natin yung ano. Yun muna gagawin natin dito. Mga boss, ah, napalitan na natin ng mga potentiometer at itong wire dito, napalitan na natin yung putol na papunta dito yan. Pati yung connector, napalitan na rin natin. So, ito yung connector dyan, oh. Kasi natuluyan na rin nung kinalas natin. Dito naman, dinagdagan ko ng glue tong dalawa kasi uh, para sigurado. Ito naman okay na. Tapos, saktong-sakto din kasi kinulang pa tayo ng potentiometer. Dumating yung order natin sa online na potentiometer na ikabit ko na. So, assemble ko na lang to. Then, testing natin. Mga boss, ayos na to.
Yan. Naibalik na natin. Testing natin dito. Yan, kabilaan. So, natagalan ako dito kasi hindi pa pala sinto sa butas yan. Sumasayad tong ano. Nagawan ko ng paraan. Tapos yung pinakahuling ginawa natin, ito nga oh, yung pandyaan ay hindi umaandar. Buti na lang meron akong luma. Ayan, naikabit ko na. Umaandar na. So ayos na to mga boss. Sinubukan ko na sa mic. Uh, takpan ko na lang at i-testing ko na lang to bukas.